For today's video ay nandito ako para ituturo ko sa inyo kung paano nga ba aayusin ang YouTube settings ngayong 2023.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me.
What's up mga ka-idol? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay nandito ako para ituturo ko sa inyo kung paano nga ba aayusin ang YouTube settings ngayong 2023. Marahil iba sa inyo ay hindi pa alam, sa simple pag-ayos lang pala ng YouTube settings ay malaking tulong para mag-grow ang ating YouTube channel. So kaya nandito ako para i-share sa inyo ang mga nalalaman ko. So bago tayo magsimula, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, i-click nyo na ang subscribe button at isama nyo na rin ang notification bell para always kang updated sa mga susunod kong video. Tara, let's go! So una, punta tayo sa ating Google Chrome. And then, type natin youtube.com. And then, go. And make sure mga idol na naka-desktop site ang ating Google Chrome. So, ayun. Pagkatapos noon, punta tayo sa ating profile. Nasa gilid sa left side sa taas. I-click natin ang ating profile. Pagkatapos, channel. Your channel. And then, pag dito na tayo sa ating channel, punta tayo sa Manage Videos. Sa gilid, sa right side din. So ayun mga ka-idol, no? Pagtapos natin mapindot ang ating Manage Videos, ito yung makikita natin. And then, scroll down nyo lang, punta tayo sa baba. May makita kayong settings dito sa gilid. Pindutin natin to. Ito yung settings na to, ito. Pindutin natin yung settings. And then, antay tayo saglit. Ayun. May nakalagay dito, General Channel, Upload Defaults, Permissions. Okay, pindutin natin yung channel. Make sure mga idol, yung default units natin, naka USD or US dollar. Okay, punta tayo sa ating channel. And then, ganito yung mangyayari niya. Country of residence. Okay, dapat Philippines tayo mga idol. Dapat Philippines tayo. So mga idol, kung makikita nyo, may mga keywords na nakalagay. Ano nga ba ang keywords? Okay, itong mga keywords na ito, ito yung specific words na kapag sinearch ng tao sa search engine sa YouTube, may chance of probability na lalabas yung channel name natin. Okay. Sa akin ito, nakalagay yung name ng YouTube ko. Kapag sinearch yung name ng YouTube ko, Lalabas to agad. Sa akin dito mga idol, nilagay ko yung mga title ng videos ko. Pagkatapos, may mga nakalagay dito, small YouTuber, Marlon, Marlon Alibo. Okay. Okay mga idol, sa next steps tayo. Pagtapos nyo maglagay ng keywords, ay punta tayo sa advanced settings, sa tabi ng basic info. Okay mga idol, dito sa advanced settings, may nakikita ka dito. Do you want to set your channel as made for kids? Okay. Sa akin mga idol, iset ko to sa no. Set this channel is not made for kids. I never upload content that made for kids. Okay. Okay mga idol, pindutin natin yung gitna. Pwede din naman sa pangatlo mga idol, I want to review the settings for every video. Pwede din naman yun, pero sa akin, okay na to. Automatic na to. Pag nag-upload ako ng video, nakaset na sa it's not made for kids. Okay. Okay, pagtapos nun mga idol, andito tayo sa automatic captions. Okay, sa akin dito, nakacheck. Pagkatapos nito mga idol, sa advertisement, hindi ko muna gagalawin to kasi hindi pa ako monetize. Pagkatapos sa clips, allow viewers to clip my content. Okay, chinik ko to mga idol kasi ina-allow ko yung mga viewers ko na mag-clip sa aking ko mga video content. And then mga idol, pagkatapos nyo dyan, sana mga idol, nasundan yung mga tips na tinuro ko dito. Okay, pagtapos sa advanced settings, punta tayo sa feature eligibility. Okay, pindutin natin. And make sure mga idol, dapat naka-enable lahat to. Yung tatlong ano, naka-enable to. So yun mga idol, no? And then pagtapos tayo niyan, save natin. May nakalagay na save, save natin. Okay mga idol, dito na naman tayo sa upload defaults. Sa akin dito, ang title, ilagay ko dito is pangalan ko na lang. Pagkatapos nun mga idol, sa description ko, ilagay ko dito is, hi everyone. Ito na lang yung ilagay ko sa description ko mga idol. Kasi once nga mag-upload ako ng video ko sa YouTube, naka-automatic na siya. May description na.
Okay. Dito naman sa visibility mga idol, lagay natin dito is public. Okay, pagkatapos ito mga idol, save natin. So ganun lang kasimple mga idol, no? Sana natutukan niyo tong video na ito at sana panoorin niyo hanggang dulo. At ayun mga ka-idol, no? Dito ko lang tatapusin ang video na ito. I hope marami kayong natutunan sa video na ito at sana nag-enjoy kayo sa panonood. Sa mga baguhan pa dyan, sa mga small YouTuber na gaya ko, sana makita mo tong video na ito at i-apply mo to sa inyong YouTube account. Kasi mga idol, lahat ng natutunan ko dito sa YouTube ay ginagawan ko din ng video tutorial para malaman din ng mga small YouTuber na gaya ko. Maraming maraming salamat mga idol, and sana huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Suportahan niyo ako guys. Maraming maraming salamat and God bless.